Hi guys! Itong tanim na to ay tahibo. Yan yung bulaklak niya guys. Ito yung itsura niya. Yan. Magtanim din kayo ng ganito guys. Maganda ito sa katawan. Subok na subok ko to. Ayan. Ganyan ang itsura. Yan ang itsura ng tahibo. Tapos ilalaga nyo lang. Pag nailaga nyo na isang beses, wag nyo, wag nyo munang itapon guys kasi sayang, may lasa pa yan. Ulitin nyo uli kinabukasan. Tapos init-initin nyo lang para pag nakalaga na kayo, init-initin nyo lang pagdating ng hapon para hindi mapanis kasi sayang naman pag napanis. Pag may ref naman kayo, pwede nyo ilagay sa ref. Pero pag wala naman, init-initin nyo lang. Ito pa yung isa guys, oh, namulaklak na siya. Pwede nyo rin ilaga tong bulaklak na to. Mabisa daw talaga tong, mas mabisa daw tong bulaklak. Ayan. Pero lahat naman, pati tangkay, pwede rin eh. Yan yan siya. Ayan guys, dinamihan ko na pagtanim guys para kahit araw-araw ko iinom ng tahibo, hindi ako mauubusan. Ayan. Pag may nararamdaman ako sa katawan guys, umiinom lang ako nito. Kasi wala akong hilig magpa-check up. Takot kasi ako magpa-check up. Baka mamaya kung ano-anong i-request sa akin ng doktor. Wala naman akong pera, lalo na sa mga laboratory. Yan. Kalimitan kasi ganun ang re-request, laboratory. Papalaboratory kay wala akong pera kaya ayan na lang. Yan. Thank you for watching guys. See you next video.